This is a, an alias, warrant of arrest, uh, address to Silvia Simanes. Pero ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Itong yeah, kay Silvia Minate, Simanes po. Oh, Pasig. Oh. Oo. At kahit Asensi saan naming pwede, yan, kahit na yan ay Pasig and elsewhere. Masahin oh, mo, attorney. Excuse sir. me, elsewhere mo, ha? Tari muna, na, ma'am. Sige, sige. mag kami ng Sige lang po. Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Ah, uh, sir, kasi ito, ah, uh, ano kasi ito, enclosed building. At attorney, attorney. So, so yung, ito address ito, attorney. Sana, attorney. Sir, yung address sana, sir. address sana. Ito, attorney. Yes, sir. Hindi ito ang lugar para tayo mag-debate. Yes, sir. Kung may yes, sir. reklamo ka, uh -huh. maghain ka na lang ng reklamo. Pero, Pero ngayon, mapasok kami sa ayaw at sa gusto mo. Okay? Uh -huh. Ipaalam ko lang ito. Sige, ano basta ano kong sa sabihin? Na. Sir, ganito po. May certification po ang NBI, sir. Imaterial yun attorney. Na naserve na daw yung to alias Imaterial yun attorney. Imaterial yan. Imaterial yan. Nakaka na yung papel ko. So, ito, ito. Bibigyan namin kayo. Si Selvia, si Manes na ito, sir. Mag-usap kayo, attorney. Mag-usap kayo ng 30 minutes. Bibigyan kita ng 30 minutes dyan papasok kami sa sa gusto mo. Ah, so, so, ang plano mo talaga magpasok? Yes. Whether we like it or not? Yes. Even if ipagkita namin itong certificate? Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon. Ma magreklamo sa... ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay mag-debate. Okay? Gusto nyo mag-debate, dalhin nyo sa korte ito sir. Okay. Kasi may certification na, hindi na nga, hindi hindi natin. Parehas. Hindi so, nga natin, hindi nga natin yan. So, ibig sabihin, maski may certification At yung FBI. Sige, sabihin natin, ka papasok kay. pa rin kami. Kahit na may certification ng kahit sino, hmm. dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito. Sir, na, okay. may address kasi Pasig City, sir. Eh. And elsewhere nga, attorney, basahin mo. Yung elsewhere uh, po yung uh, tao, uh, hindi uh, po yung Eh, sabihin address. mo sa judge na pag-reklamuhan uh, mo. Basta may 30 minutes ka, attorney. Pag hindi, Alas 5, papasok kami. So, Papasok kami. Basta papasok kami. So, may sinabihan kita, sir, na may certification na. Tapos, Ang, warranty po, papasok si Selvius lang po. Okay. Sila na Okay. Bakit? Hindi ko sila member niyo? Sir, ginamit ko lang yata. position Sir,